Oops. <laughs> Oops, gutom si Tupac. Hello, Tupac. Kumusta ka na? Kumusta na, Tupac? Anong balita? Ay, Tupac. Anong pangalan mo ulit? Pax pala. <laughs> Pax, kumusta na? Maraming nakakamiss sa'yo ah. Today ay lilinisan natin ang enclosure ni Tupac at papakainin na rin natin siya. Tingnan nyo naman guys, ang daming poops dito. Special shoutout nga pala kay paring Aldrin at kay paring Joseph. Sila yung nagpapakain kay Pax habang nandyan ako sa Pilipinas ng matagal na, medyo matagal na panahon. Tapos sa tattoo artist na si TJ, shoutout din sa'yo, tol. Ay, ang bilis ah. Panggutom ah. Ito. Ito. <laughs> Ang kulit mo, Pax. You know, nasa hunting mode si Pax. <laughs> Alisin natin ito para hindi siya makapagtago. Kalat na. Grabe guys, no? Ang ingay ng mga crickets natin. So ito yung papakain ko sa kanya. Yan, kumain na sila ng kamote. So ayan guys, meron tayong apat na malalaking crickets dito. Anong tatabaw, ang lulusog. Ayun. <laughs> Bilis. <laughs> Tanggal yung ulo ng crickets. Sa screen kasi ako ng cellphone nakatingin eh. Kaya nakakagulat din eh. Tao mo, Pax ah. Yan. Ayos. Espasol na crickets. Napakalulusog nila. Isa pa, Pax. Yan. Yan na. Take down. Crunchy ah. Nakakatuwang tingnan. Nakakatuwa. Kasi healthy. Healthy at malusog. <laughs> Healthy at malusog si Pax. Salamat sa mga nagpapakain, si paring Aldrin at paring Joseph. Kung wala sila, malamang dead na si Pax. Kaya pa isa pa? Kayang-kaya. Alert pa siya oh. Nag-hunting pa siya eh. Hala. Matakas sa bulin mo. Lusog ng cricket guys oh. <clears throat> Kagatin mong maigi kasi napakalakas ng cricket na yun eh. Yan. Take down. Crunchy. Tatlong malalaking crickets kaagad guys. <laughs> Nakakatuwa lang. Nakakamangha. Last. Last na. Sige lang.
Yun. Grabe ang takaw ni Pax ah. Ingay ng mga cricket sa background guys, no? <laughs> Babalik ko muna to dito, itong kanyang hide, para makapagtago siya sa kanyang hide. Para hindi siya ma-stress out ng masyado. Tapos, lilinisan ko itong kanyang enclosure. So, ayan guys, malinis na yung kanyang enclosure. Sunduin na natin siya. Nandito lang siya. Ayun, si Pax. Busog na busog. Hayaan na natin siya guys. Baka ma-stress pa siya. Pero, lagi siya nakangiti eh. Diba? So yun guys, maraming salamat sa panonood. Chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma TV.